Yo, what's up mga kalingaw at magandang araw. Ayan, dito naman tayo sa bahay mga kalingaw at update tayo sa bahay namin ginawa mga kalingaw. Dito tayo mga kalingaw. Yan mga kalingaw, hindi pa natapos at ng kwarto namin mga kalingaw. Right, pakunti-kunti lang tayo mga kalingaw dyan. Gagawa tayo ng cat tree. Cat tree, higaan. <laughs> Right. At yung misis natin andyan, nag pa anong ginagawa niya? <laughs> So yun nga mga kalingaw, no? Pupunta na tayo sa kusina mga kalingaw at update ko kayo sa kusina namin. Alright, hindi pa tapos yan, no? Mayroon pang mga <laughs> makikita. <laughs> Alright. Yan, pina, yung katre na yung mga kalingaw ay ginagrind ko muna para makinis ba? Hmm, makinis. <laughs> Alright. Yan mga kalingaw, at C R namin hindi pa tapos, huwag makita. Oy, aw. <laughs> Yan mga kalingaw. Oh. Yan, tatapalan ko, tatapalan ko pa yan mga kalingaw. At yan, oh, kini-, pinakinisan ko muna dyan. Hmm, pinakinisan. <laughs> Yan mga kalingaw. Oh. Makinis-kinis na siya konti mga kalingaw. At dito hindi pa yan natapos. At meron dito na tayo sa lababo mga kalingaw. Oh. Alright, meron tayong mini water pump na hindi sumasaka ang tubig. Oh nga! Ayaw man umakyat ang tubig mga kalingaw. Kaya oh, oh mag mahinay man sumaka ang tubig mga kalingaw. Kaya na meron tayong water pump, mini water pump yan mga kalingaw. Ayan oh. At dyan, dit, at punta na naman tayo sa saan ba ako niyan? <laughs> Punta tayo sa labas mga kalingaw. Ayan, punta muna tayo sa labas ng bahay. Uy, bintana pa di ay. <laughs> Ayan mga bintana mga kalingaw. Kahoy lang muna ang ating grills mga kalingaw kasi wala pa tayong budget dyan. <laughs> So makasahod tayo sa Y T. Bibili na tayo ng sliding window. Alright! <laughs> Slide kinuhay ba? <laughs> Tapos kwarto mga kalingaw. Yan, unahin ko pagbibili yan mga kalingaw. Ayan, dito na naman tayo sa labas. Labas. Hoy, labas na! Unsa day ka? <laughs> Ang tagal mong lumabas, way lingaw. O, yun. Diyan, gagawin ko ng terrace-terrace dyan mga kalingaw. Gagawa ko ng balkonahe sa bayamin pa. Yan ang gagamitin ko. Si Parlens lang at yung tubo. Ayun, G I pipe mga kalingaw. Gagawin ang hihinangin ko. Ang sukat na pipe niyan mga kalingaw ay two point five. Alright, uno, dos media kunuhay sa Bisaya pa. <laughs> Ayun. At biglang nagpakita si Lingaw. Oy, man. Diyan na si Lingaw.
Yo, update tayo mamaya mga kalingaw.
Ayun.
Thank you for watching.
Nagyaw-yaw nang hindi ko alam. <laughs> Thank you for watching mga kalingaw. Alright.